Hello mga ma'am. So tipid tips ta karon mga ma'am. So nagkuan kami sa karne ani, gi-slice namo kay gigagmay-gagmay nato na di po kay gagmay kay para pang humba. Ya na po'y tag-as pod wala pa slice. Kay ang purpose ani mga ma'am is para makatipid ta. So kining gigagmay kay nako para ni siya sa mga sagol-sagol sa gulay, pansit ug uban pa unsay gusto nato isagol. So mo ni karon mga ma'am, ako nang giina gina-slice. Kay mo lagi na, grabe na kay kamahal sa palitonon. So murag magsiga sa datong mata mga ma'am, no. So ako may in charge nga nakapalit didto. Isugo. So murag na lisang ko. So inko we need to kuan get budget kay ang mga tao diri sa balay mga ma'am, ang ilang gusto permente is kanaging dinagko nga pagka-slice. Mura bitaw gapista ang kuan, sudan. Unya, sus Ginoo ko. Pastila may magkaisa ra ta mokaon mga ma'am. Katulo biya ta mokaon. Unya na ko'y manghod nga kada kaduha mo kaduha mamahaw, kaduha man ni udto, kaduha man ni hapon, plus snack pa gyud. O M G mga ma'am. So kinahanglan magtipid ta kay crisis ang panahon. Kung crisis sa unang mga katuigan, mas lala gid karon sa two thousand twenty-five na feel gid nako ang ka-crisis. Nga grabe gid ang palitonon. Ang imong kwarta nga dalon nga one thousand, mura na lang o isa gatos ang value. O di ba grabe na gid kay pagtaas sa dollar versus piso? O M G mga ma'am. So wala tay mga technique, wala tay mga diskarte sa atong daily expenses. O di ba? Asa man na nato pangwaon ang mga kuan cost nato? High cost of living kay diri sa Pilipinas, Ginoo ko. Pastilan. O mo na nya nganong wa pa man to na nga priso ang mga nangurakot. O di ba? Nakita nga mga yanong lungsuranon mo'y nag-agwanta, nagmulo sa kapobrehon ani, sa kalisod. Okay ra to ang mga dollar earner, di ba? Pero bisag dollar earner to sila ga, mulo gihapon ay. Wala na nagmatter sa dollar earner o piso earner. So, mo lagi na nga the more kalisod labi nag wa tay trabaho, wa tay saktong trabaho. Oh my God, unsaon na lang ani pag-budget, di ba? Motong na ko'y na istorya lagi nga. Unsa kuno'y budgeton nga wala may sila'y budget ko, no? Sus pastilan. Ma, giagi lag joke ba pero dala tinuod ito, pastilan, paita gyud. Nya, unsa po nato pagtabang, unsa tay katabang ani? So ang ato is generosity. So ang generosity dili lang na siya sa pagtabang in kind, in words, naa gyapon ang atong pagka-generosity. Paghatag natong mga maayong panghunahuna, pag-advise nato sa atong isig katawo, act of generosity gyapon na mga ma'am, di ba? So sa wala nakabalo diha, hmm, Generosity gyapon na ang paghatag og mga maayong panghunahuna, advice sa atong isig katao. Dili lang pagmarites, kun dili manginlabot ta sa atong isig katao para sa kaayuhan, dili sa kadautan, di ba? Mao na dapat ang atong isulod sa atong hunahuna, sa atong mindset, dili lang puro panghilabot sa atong isig katao, kundi panginlabot para sa kaayuhan sa tanan. Diba, mga ma'am? Correct me if I'm wrong. So muna, mga ma'am, kay gibati man ginako ang kakrisis karong panahon na nga grabe naman nga presyo, labi na padong December na kanang mga hilig og mga kuan diha, kanang ilang giingon nga palihilihi, labi na akong inahan hilig kay palihilihi, sabi tunuhuan niya sa buktot mana diha. So thank you for watching. Bye.